Three, go. Wait tabon, wait tabon.
Te, ilabay ang liso?
Oh. Grabe, mura magwa gipandutlan ang kaaslom sa limon. Mga insa man ni mga tawhana, mura man nig mga gikaglaing planeta. Grabe ka mga tumawa no.
20 ang premyo, guys.
Guys, ilista na ko guys kay naba lang.
Okay, guys. Nakoy pa challenge, lemon challenge ang naraw.
Hotdog eh.
Isa-isa lang. Na price ha.
Isa-isa?
Secret para bibo.
Di Ang maniti.
Ang mokiso Ang ito yung ganin ako ang masluman.
Uy, wala man ni abre ning ako.
Pilde. Ah, sige.
Ang maasluman. Hindi.
Oh, hotdog ni tanan.
Sige, dungan me tulo.
Sige.
Hotdog ni tanan.
Ah, tonlon ang eh.
1, 2, 3, go.
Okay, 1, 2, 3, go. Wait tabon, wait tabon.
Te, ilabay ang liso?
Oh. Dugan isa.
Boy, aslom aslom.
Tolo ang limit ha, tolo ang limit. Ay, warang daye, aslom na.
Uy, wala, uy, wala pa ko giasluman. No ba?
Nawa man maabli ang isa.
Ako na pa, Madge.
Isa ha, isa. Way aslom aslom ron kay ang atong gikuan uy, di man makuha ang taman ni.
Kabalo ka pila premyo.
Grabe ka mga tumawa no.
20 ang premyo, guys.
Basta kwarta na.
Guys, ilista na ko guys kay naba lang ulod guys.
Oh, na, guys, oh. Basing na ilulod.
Ah, bahalag na iulod ah. Uy, daot man di
Guys, gusto niya? Pagpalit.
Na.
Kala niyo lang.
Mga tumawa.
Oh.
Wala, Asluman, wala.
Wala, wala, wala. Wala, wala kay gislaman.
Wala oh.
Lang tita, excited.
Te, ayaw ning dautin na parang ni ulod.
Oh, ayan na.
Wa na te.
Ah, wala man ko gasluman.
<laughs> Unsa man Madge, unsa man imong kuan Madge? Okay ra way aslom?
Okay ra man, wa man aslom.
Ay, ikaw.
Way aslom guys. Lami ayo guys.
Kisay gusto nimo makipag-challenge.
Kasi may gusto makig-challenge dira. <laughs> Kaon. Oh.
Walay aslom bisag saon.
It's me kaon, it's me.
Ikaw.
Walay aslom.
Wala aslom?
Way aslom gyud.
Nya, pinsa pa yung premyo.
Ambot.
20.
<laughs> Sige.
20 kabalo ko pila premyo.
Eric, financier. <laughs> Tuan.